Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Rina at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Hindi ko alam kung tatawagin niyo ba akong tanga, malandi, o simpleng taong nadala lang sa sandali. Basta ang alam ko, simula nung gabing yon, hindi na ako pareho. Late na yun sa opisina, halos lahat umuwi na. Nasa elevator ako, hawak yung bag ko, pagod na pagod sa overtime. Pagbukas ng pinto, siya yung unang nakita ko, nakasandal sa gilid, may hawak na folder at yung ngiti niya. Diyos ko, yung ngiti na parang may alam, hindi ko alam kung bakit biglang bumilis tibok ng puso ko. Para akong estudyanteng nahuli ng crush sa hallway. Wala kaming masyadong usapan sa elevator. Pero ramdam ko yung titig niya sa gilid. Pagdating namin sa floor, bigla niyang sabi, "May naiwan ako sa C R, samahan mo muna ako saglit." Ewan ko ba kung bakit ako sumama. Siguro dahil gusto ko ring malaman kung anong mangyayari kapag hindi ako tumanggi. Pagpasok namin sa C R, tahimik. Naririnig lang namin yung mahinang ugong ng exhaust fan. Lumapit siya, hawak niya braso ko. Not rough. Pero ramdam ko yung init ng palad niya sa balat ko. Para akong natulala. Tapos bago ko pa ma-process, hinalikan niya ako. Hindi yung tipong bastos o pilit, pero puno ng bigat. Parang may kasamang, alam kong bawal pero gusto ko. Kinabahan ako. Ramdam ko yung amoy ng cologne niya, yung init ng hininga, at yung kakaibang kilig na may halong takot. Alam kong mali, lalo na kasi asawa siya ng kapatid ko. Pero sa moment na yon, para bang wala ng ibang tao. Pagkalabas namin, normal lang siya. Parang walang nangyari. Ako, nanginginig pa rin, hindi ko alam kung dahil sa hiya o sa kilig. At mula noon, hindi na kami nag-usap tungkol doon. Pero bawat pagkakataon na magkasalubong kami, bumabalik yung eksena. Kaya ngayon, D J, tanong ko lang, kapag may isang sandali sa buhay mo na alam mong mali pero totoo sa nararamdaman mo, dapat mo bang burahin o itago na lang sa puso mo kahit kainin ka ng konsensya? Unang beses ko siyang nakilala, hindi pa kami magkakilala bilang kami.
Boyfriend pa lang siya noon ng ate ko at ako, abala sa pagiging breadwinner dahil matagal nang walang trabaho si mama at may sakit si papa. Tahimik lang ako nung una, tipong polite smile lang kapag ipinapakilala sa akin. Pero hindi ko makakalimutan kung paano siya tumingin sa akin nung unang hapunan namin bilang pamilya. Hindi naman malandi pero parang curious. Madalas kasi sa bahay, invisible ako. Si ate ang maganda, outgoing, paborito ng lahat. Ako yung tahimik, palaging nasa kusina or nasa trabaho, bihira makisali sa usapan. Kaya nung napapansin niya ako kahit sa simpleng, "Uy, kumain ka na?" parang ang gaan-gaan ng pakiramdam. May mga simpleng biro siya na para bang tinatarget akong pasayahin, at hindi ko alam kung genuine lang siya or may halong iba. Nung naging asawa na siya ni ate, mas naging madalas ang interaction namin. May mga family lunch, mga simpleng tawag sa phone kapag si ate wala at siya ang sumasagot. Minsan, napapansin ko na tumatagal yung titig niya kapag nagkakasalubong kami sa kusina, lalo na kapag bagong ligo ako at basa pa buhok ko. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit sa dami ng tao sa bahay, parang palaging may invisible na linya sa pagitan naming dalawa. Siguro malaking bagay din na sa point na yun ang buhay ko, sobrang drained na ako. Trabaho, bahay, walang love life, walang excitement. Kaya nang may isang taong nag-effort para mapansin ako, kahit bawal, parang may parte ng puso ko na unti-unting bumibigay. Hindi ko rin masabi sa sarili ko kung gusto ko ba siya o gusto ko lang yung pakiramdam na importante ako sa paningin ng isang tao. Hanggang sa dumating yung mga pagkakataong nahuhuli ko siya na parang gusto niya rin ako kausap kahit walang saysay yung topic. May simpleng sulyap na parang may ibig sabihin. At sa bawat ganon, mas humihigpit yung tali na nagdudugtong sa amin. Tali na alam kong isang araw, bibigay din. Pagkatapos ng halik na yun sa C R, para akong nablangko. Hindi ako makatingin sa kanya ng diretso habang binubuksan niya yung pinto. Parang wala lang sa kanya pero ramdam ko na may kakaiba sa mga mata niya. Yung tipong may lihim. Kayong dalawa na walang ibang nakakaalam. Lumabas kami na parang normal lang. Walang halong guilt sa mukha niya, samantalang ako, halos hindi makahinga sa kaba.
Pagdating ko sa table ko, nagkunwari akong busy mag-type, pero ramdam ko pa rin yung amoy ng cologne niya at init ng labi niya sa akin. Parang hindi natapos yung halik kahit tapos na. Kinabukasan nakita ko siya sa pantry. Nakasalubong ko habang hawak niya yung mug niya. Nagkatitigan kami sandali tapos ngumiti siya. Hindi yung pangkaraniwang smile. Yung alam mong may ibig sabihin. Walang salita pero para bang may tanong na, "Na-miss mo ba ako kagabi?" At may sagot na, "Oo." Sa office, naging laro namin yung mga tingin. Tipong habang nasa meeting, bigla kaming magkakatinginan tapos mabilis akong lalayo ng tingin kasi baka mapansin ng iba. Minsan, pag dumadaan siya sa likod ko, mararamdaman ko yung magaan na dampi ng kamay niya sa balikat ko. Sobrang saglit, pero sapat para kumabog yung dibdib ko. Pero sa bawat ngiti, sa bawat tingin, may kasamang guilt. Lalo na kapag naiisip ko na si ate, busy sa bahay o nagtatanong kung kumain na ba ako. Sumasabay yung kirot sa tuwing naaalala ko kung sino siya sa buhay ko. Pero ang mas masakit, sa kabila ng lahat, hinahanap-hanap ko pa rin. Kaya ngayon, D J, gusto kong malaman, paano mo haharapin ang isang tao na nagbibigay sa'yo ng thrill at kilig, pero sa tuwing nakikita mo siya, ramdam mo rin yung bigat ng kas... Simula nung gabing yon, unti-unting nag-iba ang takbo ng paligid ko. Sa bahay, napapansin kong mas madalas na tahimik si ate. Minsan parang wala lang, pero may mga pagkakataon na bigla siyang matitig sa akin na parang may gusto siyang itanong, pero hindi niya masabi. Ako naman, todo iwas ng tingin. Hindi ko alam kung may kutob na siya o paranoid lang ako. Siya, yung asawa ni ate, mas naging bold. Kapag may family gathering, sinasadya niyang maupo malapit sa akin. Kapag nasa kusina ako, bigla na lang siyang lalapit para kunin daw ang baso sa likod ko, kahit pwede naman siyang dumaan sa kabila. Minsan, may kasamang bulong na, "Namiss kita," habang may ibang tao sa sala. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko sa mga ganon. Pero kasabay nun, ramdam ko rin yung kaba na baka may makarinig or makakita. Sa opisina, dumalas din ang accidental na pagkikita namin. Bigla siyang lilitaw sa hallway kahit hindi naman doon ang department niya. At sa tuwing nagkakatinginan kami, may halong lambing at panunukso sa mata niya na parang gusto niyang ipaalala na hindi pa tapos ang nangyari sa amin.
Pero sa bawat ganito, mas lumalalim yung pakiramdam na nahuhuli na kami sa sariling bitag. May mga gabi na hindi ako makatulog, iniisip kung paano kung isang araw, mahuli kami ni ate. Or paano kung may ibang makakita sa amin sa office. Parang lahat ng kilos ko may kasamang takot. At sa totoo lang, D J, hindi ko alam kung mas matimbang na dahilan kung bakit hindi ako makaalis. Dahil natatakot akong mabuking. O dahil ayokong mawala yung kilig na dulot niya kahit mali. Kaya gusto kong itanong, kapag nakulong ka na sa isang sitwasyon na alam mong sisira ng buhay mo, pero yun din ang nagbibigay sa'yo ng buhay. Paano ka lalabas ng hindi durog? Minsan iniisip ko kung bakit nga ba ako umabot sa ganito. Dahil ba lonely ako? Or dahil gusto ko lang magrebelde sa tahimik at paulit-ulit na buhay ko? O baka dahil sa wakas may isang taong nakakita sa akin bilang babae, hindi lang bilang bunso o tagasalo ng lahat ng problema sa bahay. Lumaki akong laging nasa gilid. Sa tuwing may family gathering, si ate palaging bida. Lahat nagkukwento sa kanya, lahat bumabate. Ako, nasa kusina, naghuhugas ng plato, nakikinig sa tawanan pero hindi kasali. Kaya siguro nung una pa lang na napansin niya ako, parang may parte sa akin na nabuhay ulit. Hindi ko man aminin, gusto ko yung feeling na yon pero kasabay ng kilig. Nandun din yung guilt na kumakain sa akin. Tuwing naaalala ko yung halik, naiisip ko rin si ate. Kung gaano siya kabait sa akin, kung ilang beses niya akong tinulungan. Para bang may dalawang boses sa ulo ko, isa nagsasabing itigil mo na to, at isa namang bulong na, bakit? Masaya ka naman. At sa tuwing kasama ko siya, hindi ko alam kung gusto ko ba talaga siya o gusto ko lang yung atensyon na binibigay niya. Kasi to be honest, matagal ko nang hindi nararamdaman na may nag-e-effort para intindihin ako, pakinggan ako, o pasayahin ako kahit sa simpleng biro. Pero D J, paano mo nga ba malalaman kung mahal mo yung tao or mahal mo lang yung feeling na binibigay niya? At kung sakaling yung feeling na yun ang talagang habol mo, mali ba na panindigan mo pa rin kahit alam mong may mas... Sinubukan ko talagang lumayo. Hindi ko na sinasagot yung mga tawag niya, binubura ko agad kapag may message siya. At kapag nasa opisina, umiiwas akong gumamit ng elevator tuwing alam kong nasa building siya.
Minsan pa nga, nag-a-adjust ako ng oras ng uwian para lang hindi kami magkasabay. Sa bahay, mas naging intentional ako na makipag-bonding kay ate. Nilalabas ko siya para magkape, tinutulungan ko sa mga gawaing bahay, at pilit kong ibinabalik yung closeness namin. Sa una, akala ko kaya ko. Akala ko sapat na yung bisihin ang sarili para makalimutan siya. Pero minsan, kahit anong iwas, ang tadhana parang nang-aasar. Birthday ng pamangkin ko at nagkayayaan mag-dinner sa bahay ng parents ni ate. Siyempre, andun din siya. Pagdating ko, normal lang siya sa harap ng lahat. Ngiti dito, bati doon. Pero ramdam ko yung panakaw na tingin sa akin. At habang nasa kusina ako, dumaan siya sa likod ko at mahina lang na bulong, "Namiss kita." Para akong nabalik sa simula. Lahat ng effort ko para umiwas, parang nabura sa isang iglap. Habang kumakain kami sa iisang mesa kasama ang buong pamilya, hindi mawala sa isip ko yung boses niya at yung init ng hininga niya sa tenga ko. Sa bawat pagkakataon na magtatama ang mga mata namin, may spark na para bang hindi nawala kahit ilang linggo kaming hindi nag-usap. Pag-uwi ko, hindi ko alam kung galit ako sa kanya o sa sarili ko. Galit kasi hindi ko kayang maging consistent sa desisyon kong lumayo, pero sa totoo lang, parte ng sarili ko ang natutuwa na andun pa rin yung connection namin. Hindi ko alam kung ako lang ba o talagang may kutob na si ate. Napapansin ko lately, mas madalas siyang tumitingin sa akin ng matagal, parang naghahanap ng sagot sa mukha ko. Minsan, nahuli ko pa siya na tinitignan ako habang kausap niya ang asawa niya at may kakaibang tension sa pagitan nila. Isang gabi, nagkayayaan kami ng buong pamilya na mag-dinner sa labas. Magkatapat kami ni ate sa mesa habang katabi ko siya. Oo, siya. Ramdam ko agad yung bigat ng sitwasyon. Sa ilalim ng mesa, aksidenteng nagdikit yung tuhod namin. Imbis na umatras, nanatili lang siya. Para akong napako sa kinauupuan ko, sinusubukan huwag ipahalata pero halata ko sa sarili kong nanginginig ako. Habang kumakain, biglang binitawan ni ate. "Parang ang lapit niyo ngayon ah." Sabay ngiti. Pero yung nangiting yon hindi pang joke. May halong pagsusuri. Para akong nilamon ng lupa.
Siya naman, kunwari tatawa lang at sasabihin, "Magkasama kasi kami minsan sa office, nagkakakwentuhan." Pero ramdam ko, D J, hindi kumbinsido si ate. Pagkatapos ng dinner, habang nag-aayos kami ng gamit sa sasakyan, lumapit siya sa akin. Walang tao sa paligid, tapos bulong niya, "Huwag ka mag-alala, safe ka sa akin. For now." Hindi ko alam kung pananakot yon or assurance. Basta ang alam ko, yung for now tumatak sa isip ko buong gabi. Pag-uwi, hindi ako makatulog. Iniisip ko kung hanggang kailan ko kayang itago to. Kasi pakiramdam ko, isang maling galaw lang, sasabog lahat. Pamilya, relasyon, reputasyon. Matapos yung gabing yon, alam kong kailangan ko ng pumili. Hindi pwedeng ganito lagi. Nakatali sa isang sikreto na pwedeng sumabog anumang oras. Ilang araw akong hindi sumasagot sa tawag niya. Sa work, iniwasan ko lahat ng lugar kung saan pwede kaming magkasalubong. Sa bahay, mas sinikap kong makasama si ate, kausapin siya, pakinggan siya, pero kahit anong pilit kong lumayo, dala ko pa rin yung alaala. Nasa utak ko pa rin yung unang halik, yung titig niya sa elevator, yung mga panakaw na haplos. Parang lasang ayaw mo na pero hindi mo makalimutan. At siguro iyon na ang pinakamatinding parusa, hindi mo na siya hawak pero hawak ka pa rin ng memorya niya. Umabot ako sa punto na tinanong ko sarili ko, dapat ko bang umamin kay ate? Pero sa tuwing naiisip ko, yung magiging itsura niya, yung bigat ng sakit na idudulot ko, hindi ko magawa. Mas pinili kong akuin ang konsensya at katahimikan. Siguro ito na lang ang kaya kong gawin para hindi na masira ang natitirang buo. Kaya, ngayon D J, heto ako. Dala ang isang sikreto na alam kong hindi mawawala sa isip ko. Hindi ko alam kung tama ba tong ginawa ko o duwag lang ako. Pero sa ngayon, mas pipiliin ko na lang na dalhin ito mag-isa kaysa sirain ang pamilya ko.